Jane. Jane, okay ka lang ba?
Nung tulog ako, paulit-ulit sa utak ko yung kung paano ako binitawan ni Abra at kung paano niya niyakap ng mahigpit si Mercy habang nahuhulog ako mag-isa, habang pinapanood nila akong dalawa nang walang sasalo sa akin.
Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa.